Oh. Woo, sarap dito, men. Grabe, men, oh. Ganda dito, par. So, pwede ta magkuhan diri, mag-washing sa motor. Wala kinaligo. Ay, kalabi mo loksa. Igang ra makaayo gyud, promise.
Mm-mm-mm. That alarm clock keeps going off. Looks like I'm gonna be late again. Jump in my car, thing won't start. Gonna have to call up a friend. It's another long day at a job I hate, and man, I just can't wait. So take a drink if you're working that nine to five with some overtime just to get by. So take a drink if it's finally payday. You got some spare change, and it's Friday, and it's
So karon nga video mga lodi no, so padulong ko ani og Claveria, pero sa kagustuhan nako nga maniod to kilid sa sapa-sapa mo nung diri ko niagi sa may Jasaan. Nakita mo gud sa mapa bay nga diri sa San Nicolas naing ani nga tulay. Mo nang gusto nako nga diri ko moagi og diri na pud ko mohapit para sa ako ang paniod. Kung wala ko nasayop, ang San Nicolas is part ra gihapon siya sa Jasaan. Ug kani siya nga sapa guys is part ra gihapon ni siya sa Kabulig Rivers diri sa may Jasaan. So kung moanhi mo Jasaan, makita ninyo ng suba diha, part ra gihapon siya. Ang nakatsada po diri guys kay pwede ka moagi, pwede ka manglaba, pwede ka magwashing sa imong motor, pwede ka maligo, pwede ka magpicnic. Depende na sa imo kung unsay trip nimo diri ah nga tulay. Gimingaw na booking ani gud kay tong gikan mo kog Davao, kabalo akong mga followers sana nga wala gig mi sapa-sapa nga adventure didto kay puro ra mi syudad. So mo tong karon ang higayon, karon gid ang higayon nga para makabalik ko ngani nga mga spot. Let's go.
with your girl riding shotgun. Take a drink if you remember when she leaned in for that first kiss. Tasted her sweet lips. Raise your glass, make a toast, and cheers to being young, wild, and free. Mm, take a drink.
So finally nakita rin ko spot. Uh, time check na to is uh, mag alas dose na. Tara, relax ta kadyot. So pakita ta mo sa spot nga ako nakita guys ha. Oh, munang spot nga itong nakita oh. Dito ta padulong guys oh. Atong na yung landong nga area ba. So actually guys, uh, padulong pa ko og Claveria karon. Tara guys oh. Yon. So dili sa ta maniod to. Isa lang kalsada didto. So sa motor tara po didto. So kalsada na ni dire. So nya palupad sa tag drone kay para makita nato ang kuan ba, ang overview aning sapa nga akong gianihan.
Ano na diha. Ano kay gutom na kayo. So wala ko laing spot nakita kundi kanira daghan kay gituan ato ko dito sa Kabuk Bukid oh. Oh, daghan kay gituan wa ko'y nakita nga kuan nga tsada nga plastar. So kanira kung nakita. Gimingaw kay nga nabi kanang kuan ba kanang bitong ang tingog sa flow sa tubig. Kaya tato mo ko wala nakalakaw so ko na tong nagdavaw ko. Ug karon karon mo ko balik. So itong gimingaw ko og gingani no. So kailangan noon, wala kay laing paminawon kundi flora sa tubig. Grabe kang makarelax. Pero nangka, chicharon bulaklak, ay wala na. Solved na. Ano pa bang hinahanap mo? Kain na tayo.
Mm-mm-mm. That alarm clock keeps going off. Looks like I'm gonna be late again.
Oh. Kuya, maligo eh. Bugnaw yung tubig. Ngayon mulukso pero wala ko'y dala nga kwan nga mga sinina. Ano mo lagi? Nagi ko'y lakaw no. Ay, guro ako nagngitag kakananan ba? Kaya init. <laughs> Init, init. Siyempre, cook na yun. Ay. Ah, sarap ng buhay.
The day free, so baby, why don't we drop it into four-wheel drive? Find a cool spot where we can cool off. Turn up that radio dial. Crack an ice cold beer up off the rear view mirror and we're out of here. Oh, so take a drink if you've ever dropped the tailgate with a hot date out on the lake. So take a drink if you've ever got lost down an old country road where nobody goes, where nobody knows. Nobody knows. With your girl riding shotgun. Take a drink if you remember when she leaned in for that first kiss. Tasted her sweet lips. Raise your glass, make a toast and cheers to be.